Siguro may ibibigay pa siyang mas better. Yun yung parang nilulook forward ko, yung better na yun.
Oh, kasi nga, di ba, sa mga true experience natin sa buhay, doon natin talaga na-encounter si God eh. Kumbaga parang uh, hindi ibig sabihin na may sinara, eh forever sarado na yun. May sinara kasi may, may mas magandang opportunity si God na ibibigay sa'yo. Katulad nga niyan, napunta ka dito sa Saudi Arabia, so yung natutunan mo is hindi matatawaran yun kasi ibig sabihin ko, lahat naman tayo may mga bagay na binibigay ang Diyos para mas maging maayos tayo kaysa dati. So, ang ganda ng kwento mo, bro, kung paano nakatulong sa iyo yung Saudi Arabia na ginawang way ng Lord.
Oh, alam mo, sobrang ano, sobrang ah, nagpapasalamat din ako na napunta rin ako dito. Yun nga, sinasabi ko, hindi ko naman pinangarap, lalong tong bansang to. Pero ngayong pauwi na ako, yung parang grabe na nalungkot din ako kasi nagkaroon ako ng mga kaibigan dito sa trabaho. Yun nga, at isa pa doon, yung nagpapasalamat ako kasi hindi ko siya gusto pero marami siyang ginawa sa buhay ko na parang ah, akala ko dati hindi ko malalagpasan yung pagsubok na yun. Pero eto, ah, hindi man ako naging <laughs> successful sa trabaho sa in terms of yeah, sa sa financially dito.
Oo.
Pero ah, naging feeling like successful naman ako kasi.